Ano tayo mga idol, ito yung pamain natin. Yan, at ito yung lalagyan natin mga idol, banyera. Yun. At mababaw lang yung pinangawil namin mga idol.
Bago lang pinangawin na natin mga idol.
Yun. Yun, tagot.
Tap. Ang laban mga idol. Tayo mga idol.
Bakal to mga idol. Yan. Tabihin mo para yung ano, magbabog. Ito. Hindi, lang.
Mga idol.
Yun mga idol, oh. Yan. Arya, arya, arya.
Abot na tayo mga idol. Alon-alon mga idol.
Yun. Arya.
Babaw lang.
Babo lang.
Alon na mga idol.
Babo lang yung pinangawil namin mga idol.
Mga idol.
Tagalagay mo na. Ta. <laughs> Huli mga idol.
Lakas mga idol.
Yan.
Mga idol. Malakas mga idol.
Yun, oh. Ay. Huli mga idol. Yun. Ah. <laughs>
Ah,
Sokol, sokol.
bukod.
Ha?
Dok.
Yun mga idol, oh. <laughs> Bilis tumakbo ah. Igo na lang. Mga idol.
Wow. Snake. Uy, dagat.
Ah, katako. <laughs> Labahita mga idol. Laki.
Oh, laki.
Yee! Itangan.
Oh. Laki mga idol.
Sa mababaw lang yan mga idol. Yun, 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 yun.
Kaya pala malakas mga idol.
Unang huli. Yan, nagdala tayo ng banyera mga idol para di tayo mahirapan.
Tinik tayo ng ganito.
Ayan, may binsul-binsul yung mga idol. Ito mga idol. Oh. Yan. Baliktarin mo yung isda yun para di ka mahirapan. Yun.
Ah.
Ayun, yun.
Hindi na.
Super eh. Ay!
Be, ako na magtanggal, be.
Yawa eh.
Ako na magtanggal mga idol para hindi masugatan. Ay, yun, oh.
Kuyaw kayo mga idol.
Arya, arya, arya.
Idol.
Arya. Arya na naman mga idol.
Register tayo mga idol.
Ay, pangulam na naman yan.
Sana may umapong na malaki mga idol. Yung katulad yung dati mga idol ba? Malaki sana pero bawal lang.
Bawal lang, bawal.
Bawi na ako ngayon mga idol.
Bawi, bawi. Sana makaulit ng luba.
Anong malaki ba?
Ng malaki. Pero malabo eh, malabo. Kay mababaw lang.
Bawal lang. Iba kasi malalim. Wala ka na tayong spider.
<laughs> Walang fish panda mga idol, walang fish finder. Kinain na naman.
Hindi makabalik mga idol. Ay, maliit kasi yung mga bunganga nila mga idol.
Ah, sakit na pud. Ah, eh, katawa. Baka labahita na naman yan, im. Ah, eh, katako. Mga idol. Daan lang. Ayun.
Mga idol.
Ha?
Uy!
Ha?
Uy!
Yun mga idol, oh. Yun na.
Ah!
Labahita na naman. Indangan. Kung sa Bisaya mga idol, mga indangan. Ah, hi. Dalawa na tayo mga idol. 2-0.
Ang laki mga idol.
Eh.
2 kilos siguro yung nakabuk ba?
Oo. Sobra isang kilo yan mga idol.
Ay.
Hindi.
Adlo ka ba dyan eh?
Ha?
Adlo kayo.
Eh.
Ano, di balde.
Dire, dire.
Matunok na, sakit kayo na lang kayo.
Eh. Makamandag pa ito mga idol. Ah, grabe ah. Ayaw patanggal mga idol oh.
Ihi. Ay ka. Hirap mga idol.
Hirap tanggalin pag...
Ako na magtanggal kay. Okay. Okay, suba nimo guys. Ganito ang kunin isda.
No, tumlo ko. Ako magtanggal, ikaw magunit.
Okay, tanggalin mo. Hawakan ko para.
Wah.
Okay. Dalawa na mga idol, sana may kasunod pa. Para marami. Tanggal agad, galing magtanggal ni Idol G mga idol oh. Arya, buga-buga mo na im.
Buga-buga mo na, pra.
Okay, buga mo para magdami sila. Yun, damihin mo, damihin kay marami tayong pamain. Bahalag magabihan tayo, basta importante marami tayong huli. Yun no.
Damihin natin, mga.
Ihulog lang mga idol kay mababaw lang yung pinapangawilan namin mga idol. Sige pa, buga-buga pa oh. Mga idol oh. Sige. Sige, damihin pa. Arya, arya.
Yun na.
Ayun na. Kalahati lang. Sabay mo lang yung kawil. Para maganda ang labanan. Arya. Arya. Yun no. Sana mayroon pa em. Yan, dahil ay nakadalawa na tayo mga idol oh. Dalawa na mga idol. Yun, sana ay meron pang marami em.
Ito na.
Kisi-kisi na. Yun no.
Ito tayo, pra.
Bantayan, bantayan mga idol. Sigurado. Kato. <laughs> Huli na naman mga idol. Yee. Okay, huli na naman mga idol oh. Baka labahita na naman yan em. Nag-apong na sila em. Yun.
Ano?
Ha? Yun no. Yun.
Oh, yun ang mga idol. Ganun pa rin mga idol, oh. Yun, gay. Ito. Ito, tatlo na mga idol. Gi, 3.
Tanggal, tanggal ah.
Gi, 3. Gi, rin.
Gi, gi. Ah, patay ka dira.
Gi, gi. Ba, gulit, ano? Medyo ano na pa mga idol.
Tuno kasi ko ha, tuno ko.
Gi, dandan natin pag ano.
Turak, bagag naman tuno ko ni.
Ang ganito yung mga idol kay delikado kung maka alam na kay may ano mga idol, yung buntot niya.
Ay! Duka.
Ha?
Ito kayo.
Gi, ano lang.
Hindi ako magtanggal.
Ako na lang. Yun, tanggal mga idol, oh. Tatlo tayo mga idol, oh. Yun, arya. Yun, oh. Sana meron pang kasunod mga idol.
Ah.
Marami na tayong paabog na ano.
Tatlo na tayo, idol.
May pangbinta na, em.
Pero tayo kahit isa pang ulam, malaki na yan. Dalawa pang.
Oo, pangulam yan. Baka meron pang kasunod yan.
Oo. Pag-apog, sana marami.
Nag-aapong na, nag-aapong yun, oh. Turag, budlot ha. <laughs> Biglang hinablot mga idol. Oh. Eh. Oh. Malaki-laki na yun, em. Mababaw lang kami mga idol, pero ah. Eh. Tara. <laughs> Eh. Dandan lang kay baka maputol. Oh.
Hindi siguro to, hindi na to ganyan mga idol.
Ah?
Hindi na siguro ganyan.
Ibang isda na. Malaki na siguro mga idol kay lakas man mag ano. Ah. Ah. Matindi talaga lumaban mga idol, oh.
Oo.
Oh, dandan lang, huwag mong anuin, pilitin kay ah. Ito mga idol, oh. Yun.
Tako, tako. Ha?
Tako ni.
<laughs> Masaya si malaki siguro mga idol kaya masaya man. Ayun. Ayun, oh, laki. Eh, lumalaban na ng mga idol. Oh. Ayun na. Ayun na. Matindi talaga yung mababaw na spot mga idol. Ah. Parang baliwala lang mga idol. Mga idol oh. Tara.
Unos.
Dukso mga idol. Lungnos impero mga idol. Tara. Eh, katakwin. Eh, lalalalalalal. Ang ganda ng pagkatama mga idol oh. Uy. Ah.
Oh.
Jackpot mga idol. Apat natin mga idol oh. Eh, jackpot em.
Oh. Ah.
Jackpot mga idol. Yun. Eh, ako na magtanggal. Oh, laki mga idol, mga 3 kilo mga idol.
Ah.
Umatake na yung malalaki mga idol.
Kita niyo yan mga idol. Laki yan mga idol.
Yun. Apat na yung huli natin mga idol oh. Ah, may pangpangbinta si Idol GM mga idol. Yun oh. Eh, buga-buga muna kay para magandang labanan. Eh, marami pa yung pamay natin oh. O baka yung nylon, baka ano yan, matamaan.
Matamaan.
Okay. Buga-buga na naman mga idol para dandahan lang yung kamay mo baka matamaan. Yun. Hagis lang, hagis, hagis. Sarog. Arya, arya, arya.
Buka muna.
Eh, buga-buga muna daw. Sarog di mo apong. Arya. Yun. Paboritong ipay na idol mga ulo. Eh. Ah.
Ah, dapat.
Jackpot tayo mga idol, oh. Apat na mga idol. Ah, ang dami.
Dapat na.
Apat na idol G mga idol.
Sana may umatake pang laki.
Oo, baka maraming buga-buga. Hintay-hintay lang mga idol. Sana ay meron pang kasunod.
Tara. <laughs> Kuha. Huli na naman mga idol. Ah. Yun. Yun, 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 yun. Laki. Tara. Yun, oh. Eh, dandaan lang. Baka lungnos na naman yan. Ah. Upload na naman mga idol. Yun. Ito. <laughs> Dugso na po na eh.
Ha?
Baka long nose impero na naman yan. Tara. Kita na? Ha? Ba? Oh. Oh. Pagkadako-dako na eh. Dako-dako na. <laughs> Balik-balik yung nylon mga idol, makalam na. Yan na siguro yung pinakamalaki mga idol. Ah. Hindi pwedeng di persen mga idol kaya kasi mababaw lang yung pinapangawilan namin. Baka magsabit sa bato. Lalay lang yung paghila mga idol. Ah, paspasan magbira.
Natin aryahan mga idol. Aryahan natin ito na.
Masabit sa bato. No?
Sabi ito sa bato. Alam, pugin lang natin.
Alalay na, alalay. Medyo matagal yan mahuli mga idol kaya malaki.
Ah, luba man ka na, em.
Ha?
Ah. Baka luba yan, em. Baka luba yan. Luba. Grouper siguro yan mga idol.
Santa.
Malbird grouper mga idol.
Ayun. Uy, lapo, malaki.
Ha?
Lapo.
Lapo. Tingnan natin mga idol, oh. Nagpula-pula mga idol.
Uy, lapo.
Ha?
Ay, tiger.
Lapo.
Ha?
Okay, bira. Tiger.
Tiger.
Tiger. Isa-isa. Oh, pagkadako mga idol. <laughs> Jackpot, em. <laughs>
Ah! Huli sa wakas. Woo!
Nakahuli na rin kami ng ang dami na mga idol, oh. Jackpot mga idol. Em.
Woo!
<laughs> Jackpot, gitanggalin mo.
Ah.
Jackpot mga idol. Tanggalin. Ang ganda ng pagkatama mga idol, oh. Siguradong hindi makawala mga idol. Nagdami yan sa ilalim, em.
Ha?
Nagdami yan sa ilalim. Ang ganda talaga ng spot na natuklasan namin ni Idol G mga idol. Balikan pa natin to, em.
Balikan natin susunod.
Ha?
Balikan natin to.
Oo. Pag wala kang pasok.
Ayan.
Yun. Ang ganda ng pagkatama mga idol, oh. Yun.
Tanggal.
Ano ako magtanggal? Ako magtanggal. Tulungan natin mga idol.
Tanggal na, tanggal.
Hawakan mo yung isda. Tanggal. Yun. Buga, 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 buga.
Kumuna.
Maganda ang labanan. Kaya nagdami na sila sa ilalim. Damihin. Dami-damin mo. Kaya nakatake na yung malaking isda, em. Matindi talaga yung spot na to mga idol. Kaya. Ihod natin. Kaya. Sana may kasunod pa. Arya na naman mga idol.
Yun. Kinain na naman. Tilala.
Siguro yun.
Huli na naman mga idol. Ih, parang maliit siguro ah.
Lang.
Ha?
Kaya
Gagmay na, gagmay.
liit pero malakas ang laban.
Baka malaki yan. Maliit pero malakas ang lumaban. Una mga idol. Yan na. Yun mga idol oh. Oh, lapo na naman, lapo. Ah, culture. Oh, baka na makawala.
Culture.
Culture mga idol. Gagmay naman eh.
Pagmay na.
Gagmay na, gagmay. Andre.
Ito lagay.
Yari ah. Ang dami pang pamain.
Tayong pamain.
Kunti na lang. Huli. Marudak ko ah.
Hindi.
<laughs> Maliit na yung ano mga idol, yung natira. Baliwala na lang.
Wala naman.
Ha?
Wag na naman.
Nakabuhi, natanggal, natanggal. Ha?
Ay.
Nakawala daw.
<laughs>
Ah, kadako sa paon. Ang laki ng pamain mga idol, ang kinain. Ang kumain, maliit.
Kala ko malaki guys.
Kani Idol G mga idol, malaki daw. <laughs> Biglang hinablot daw mga idol. Dito, dito.
Uyo na ko.
Eh. Porma.
Pag ala pa tagusa.
Area, area. Area. Baka may malaki pa.
Puro yun mga idol ba?
Ano yun? Sige, porma.
Yata.
Ha?
Na.
Uwi na. Yan, uwi na kayo mga idol. Okay. Uwi na kami. Uwi na tayo. Uwi na kayo para di tayo maabutan ng gabi. Ay medyo layo-layo pa konti yung uwi natin. Hindi. Ito yung huli na Idol G, mga idol. Yan.
Yan, itong huli ko mga kadol.
Oh, huli. Oh.
Tropical.
Lapo.
Tol.
Tatlong kan. Okay, anuin mo kanang tuhugin.
Ay! Tuhugin. Nylon, nylon.
Mga idol.
Idol, tuhugin na natin ito mga kadol.
Tuhugin. Yun. Tuhugin mga idol, tuhugin.
Hindi masyado malaki yung lapo mga idol.
Kay para pag ha?
Hindi masyado malaki yung lapo. Ito mga idol, laki.
Tiger oh. <laughs>
Buti nahuli ko pa. Talo ko yun.
Tuhugin.
Kereg na.
Hindi ko na yung makawala kay pambenta ka na.
Yung isa ka idol, yung ulo na, baka mapaaktan ko ba?
Dugso, long nose epiron mga idol. Yun. Talo baka masugatan ka.
Ay!
Sige. I-plaster mo lang. Yun, no? Isa pa isa.
Gunita baka mukha to.
Sige.
Pat ni ba?
Para safety. Jackpot eh, ma. Jackpot. Ang lalaki ng mga labahita mga idol. Oh. Ngayon lang kami nakahuli ng ganyan mga idol.
O ano ba?
Ang kilo yan sa isla namin mga idol, mga 200 or 150. Yun. Dikit-dikit mo. Yan. Yun. Likod, likod.
Kita.
Likod, likod, likod. Yun mga idol. Ang dami mga idol. Oh.
Na, kami.
Yan, uwi ta. Uwi na, uwi na.
Na.
Uwi na mga idol, uwi na kami. Yun, update lang mga idol kung nasa isla lang kami mga idol. Yan, dito na kami sa isla mga idol.
Ayun na kami nakabot mga idol. Malakas kasi yung hangin na, malapit na malakas mga idol.
Yun. Yan, isla na tayo mga idol oh. Yan, isla namin mga idol. Yun, kakarating lang mga idol oh. Yan. Yung huli na Idol Jim mga idol.
Ito mga idol, oh. Jackpot ako mga idol.
Jackpot eh, ngayon ka lang sa yung nakaraan, naging pira na, naging bato pa.
Dahil
Yun, saan mo ibinta em?
saan lang, basta
Yan, at ikaw na bahala magbinta yan. Bukas natin ipakita yung kita na Idol Jim di mga idol kasi yung palowbat na rin kasi yung ano, yung camera ko.
sa Cebu. Yung oh, madali ang malabot.
Yan. Si Idol Jim nang bahalang magtimbang. At sakto ay kay may pasok kay bukas no.
Sakto mga idol, may pasok kami bukas.
At di rin kami makablog bukas mga idol kay may pasok sila. Yan si Idol Jim at si Idol Jim nang bahala magbinta. Yan. Pambaon niya bukas yan. Yan no.
Bukas at saka bili ako ng mga kailangan ko sa school mga idol.
Oh. Yan mga idol. Yun oh.
Idol. Tara.
Yan, ikaw na bahala em. Yan, bukas natin ipakita yung binta mga idol. Sa pagpasok ni Idol Jim bukas mga idol. Si Idol Jim mga idol at papasok na sa school mga idol.
Mga idol. Pasok na ako idol.
Oh, at ito yung binta niya mga idol, 3,870. Dahil hindi namin nakuha kahapon mga idol. Yan, at binabiyay pa kasi. Yan, makukuha ni Idol Jim mga idol kasi at nagmadali siya kay papasok na.
Mga idol, palapit na
At dadaan na ni Idol Jim mga idol. Yun. Ikaw na bahala magkuha yan, Em. Yan, para pang baon mo. Yan, at papasok na si Idol Jim mga idol.
Pasok na ako idol. Malapit ng alauna mga idol.
Yun.
Na iniwan ko yung bag ko doon sa school mga idol.
Yun. At hanggang dito lang yung video natin mga idol. At thanks for watching sa inyo lahat mga idol. God bless po at mag-ingat po kayo palagi mga idol.